Hello mga kaiklabo! Dahil mag-goodbye na ako sa aking mga videos, year 2023, ito yung mga nagawa kong mga dessert tsaka bread. So pinapakita ko lang sa inyo itong mga gawa ko dahil ito yung mga paborito ko. Katulad nitong wheat bread. At dahil kailangan na natin silang i-let go at i-erase na natin sa ating mga storage. Actually, marami pa talaga akong na-erase. Hindi ko nga na rin naisama dito sa video na to. Pero anyway, kaya nga binabalik-balikan ko lang yung aking mga videos dyan dahil nga kailangan na natin silang i-let go. Dahil 2024 na at iibahin naman natin yung ating paggawa ng mga dessert. Nasa healthy naman tayo na procedure ng mga recipe. Alam ko maraming makaka-relate sa akin kasi kapag nagle-let go ka sa mga videos at picture mo, pinag-iisipan mo talaga kung kailangan mo na talagang i-delete, di ba yung ganun? So dahil nga full storage na tayo, kailangan ko na siyang i-delete dito sa aking cellphone. At dahil nga mahilig nga ako sa dessert, kaya nga ito yung mga nagawa ko. Super dami na nga nila at talaga naman talagang kailangan na natin talaga silang i-let go kasi kailangan na natin new start, new beginning, new recipe, new you. At alam ko sa inyo, maraming mga bago kong mga followers na talaga naman sumusubaybay sa aking mga ginagawang mga recipe. Gusto ko magpasalamat sa inyo, mga followers ko, kasi nga dahil sa inyo dumadami na nga kayo. At dahil nga sa palagi niyong pagsubaybay sa aking mga content ay isa nga kayong nagiging inspiration ko sa paggawa ng mga recipe. At dahil nga dyan, lalo ako na-inspired na gumawa pa ng marami at napaka-healthy na mga dessert. At sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako nga pala si Lot at mahilig talagang magluto ng mga dessert. Actually, talagang favorite ko kasi kumain ng dessert. Ganun. <laughs> Anyway guys, kung meron sa inyo na interesado makipag-collab sa akin or remix, just PM me lang. Anyway, gustong-gusto ko naman talaga magkaroon ng yung mga ganong eksena kasi masaya yung mayroon kang ka-remix at saka ka-collabs kasi para naman makilala ko rin yung mga followers ko, di ba? Or kaya may mga papagawa kayong challenge sa akin na recipe na ako yung gagawa, yung ganun. Tapos yung magbibigay ng recipe, shout out ko during sa aking voice over. Para medyo maiba at masaya, yung exciting yung dating, di ba? At habang pinapanood ko nga to, nagugutom na nga ako kasi nga nakaka-excite yung mga videos na pinapakita ko sa inyo. And again, salamat po sa inyong full support at palagi nandyan sa panonood ng videos ko. At dahil dyan, ako'y po'y lubos pusong nagpapasalamat at walang hanggang pasasalamat sa inyo. Salamat po sa panonood. Sa uulitin. Talaga naman napapawaw ako sa inyo.